Si Dolly, Thorny at Tommy ay nag-camping. Nagtipon ang mga magkaibigan sa palibot ng apoy. Anong tunog yun? Natatakot kami.
Hmm?
Isang maliit na pato lang pala. Huwag kang matakot dyan! <laughs> Si Dolly at Tommy ay naiinip na nakaupo na walang ginagawa. Ito si tatay na mangingisda. Tara, sumama tayo.
Hello?
Ano ito? Hindi kami makahuli ng isda. Niligtas kami ni tatay. Kailangan niyo ng isang piraso ng tinapay.
Oh. Huh? Huh? Huh?
Yay! Well, nakahuli kami ng isda. Galing!
Hello.
Si Thorny, Dolly at Tommy ay gustong gumawa ng barko.
Hmm? Huh? Mm-hmm.
Handa na ang barko. Maglakbay tayo. Ano ang dapat nating gawin? Ayaw maglayag ng barko. Dragon, tulungan mo kami. Yay! Naglalayag kami. Oh, talon iyan. Baka mahulog tayo. Buti na lang, nailigtas ni Papa Dragon ang lahat. Ang mangkukulam at si Baby Dragon ay gumagawa ng mahiwagang inumin sa isang kaldero. Tinutulungan ni Baby Dragon ang mangkukulam.
Hello?
Oh, ano ito? Ito ang mahiwagang tungkod ng mangkukulam. Abracadabra! Oh, ang uod ay naging ahas. Aayusin na ng mangkukulam ang lahat. Ipagpatuloy natin ang paggawa ng mahiwagang inumin.
What?
Oh, ang higad na naman! Ang higad ay nakainom ng mahiwagang inumin at naging isang magandang paru-paro. May trumpeta si Dolly. Kumusta, Tommy? Tingnan mo kung anong tubo meron si Dolly. Oh, tinakot ni Dolly si Tommy.
Mm.
Uy, Thorny! Tingnan kung paano hinipa ni Dolly ang trumpeta niya. Oh, mukhang masama ang loob ni Thorny. Kumusta, mangkukulam? Baka magustuhan mo ang trumpeta ni Dolly.
What? What?
Hindi? Nakakahiya. Oh, ang mga paru-paro ay lumipad para makinig sa laro. Haha! Perya sa karangalan ng Halloween.
Ooh. Huh?
Sino ang pumupunta doon? Thorny! Hindi ka makakapunta sa isang party nang walang suit.
Hmm?
Sandali!
How?
Dumating si Thorny na nakadamit na parang lobo. Pasok ka, Thorny! Narito si Baby Dragon. Isa siyang dragon. Kaya hindi na niya kailangan ng damit. Ang kompetisyon sa pinakamalaking kalabasa ay hinuhusgahan ng mangkukulam.
Huh? Hmm. Mm-hmm. Hmm? Huh?
Napakalaking kalabasa ang nahulog mula sa langit.
Huh? Hmm? Huh? Mm-hmm.
Sino kaya ang mananalo?
Mm-hmm.
Panda, Dolly at Tommy.
Mm-hmm.
Huh? Huh?
Hindi sumasang-ayon si Lobong Thorny sa desisyon ng mangkukulam. Kakainin ko silang lahat! Si Johnny na pulis ay nagpapatrol malapit sa elevator. Kumusta, Dolly, Panda at Tommy? Gusto niyo bang sumakay sa elevator? Punta tayo sa ikatlong palapag. Hindi. Gusto ni Panda na pumunta sa ikalimang palapag at gusto ni Tommy na pumunta sa ikaapat na palapag. Oh, ano ang dapat kong gawin? Ililigtas ni Johnny na pulis ang lahat. Hindi mo pwedeng paglaruan ang mga pindutan sa elevator. Sige. Mas mabuting maglakad na lang tayo. Si Johnny na pulis nagpapatrolya malapit sa elevator. May gagawin sina Dolly, Panda at Tommy. Oh! Isa itong totoong multo. Dalawang multo. Oh no! Tatlong multo! Natatakot si Johnny. Yay! Bumukas ang ilaw! Nakita mo ba ang tatlong multo? Hindi, Johnny! Oh, anong nasa sahig? Tumatakbo sina Panda, Dolly at Tommy para magtago sa mommy. Oh, si Johnny ito. Johnny, takbo kasama namin! Oh no! Nahulog si Johnny at binaba ang radyo. Parang nagpapatugtog ng oyayi ang walkie-talkie. Ito na ang pagkakataon nating patulugin ang mommy.
Dolly, pindutin mo ang kanang pindutan. Bilisan mo! Yay! Natutulog ang mommy. Nakaligtas kami. Dumating sina Dolly, Tommy, nanay at tatay sa museo. Kamusta ang mangkukulam? Gaano katagal bago magkwento ang mangkukulam? Magpahinga na tayo. Oh, si Johnny na pulis. Oh no, upuan niya yun. Tingnan kung gaano kalaki ang tindahan. Tumakbo tayo. Oh, ang karatula ay nagsasabing hindi ka pwedeng umupo. Pero gusto pa rin ni Tommy na maupo. Oh, isang multo. Hay, itong mga panlilinlang ng mangkukulam. Kumusta, Johnny na pulis? Dumating na sina Dolly, Thorny at Tommy sa museo. Nakakatawang harang. Oh, Thorny, hindi mo pwedeng paglaruan yan. Pero masaya ito. Oh, Thorny, anong ginawa mo? Bilis, umakto na parang estatwa. Hmm, si Johnny na pulis ay hindi namalayan na ito ay Thorny. Bilis, ayusin natin ang lahat. Phew!